Isang magandang araw sa lahat po ng mga mag-aaral at welcome sa ating leksyon para sa Filipino 8. Well, pasensya na po kung natagalan ang ating recording dahil nga una, busy. Pangalawa, medyo nag-focus muna ako sa isyong pang-espiritual. Na sa bagay, alam niyo naman po ang aking pananampalataya. Pero ito ay hiwalay dito, ha? Okay? Bilang paglilinaw. Siya nga pala, sa pagkakataong ito, meron tayong tatalakayin na bagamat na italakay na yan noon, muli po natin tatalakayin ngayon. Parang review kumbaga ito. Okay? Dito tayo papasok sa mga hudyat ng sanhi at bunga ng mga pangyayari. Alam nyo kasi, mag-aminan tayo. Bawat pangyayari may mga kadahilanan at may mga bunga yan o resulta. Kahit man sa paggawa ng isang pangungusap, napakahalaga yan. Ngayon alamin natin at magkakaroon tayo ng pagbabalik tanaw. Yamang ito ay na-discuss na o naitalakay na yan nung kayo ay nasa ikapitong baitang na. Ikapitong baitang pa lamang. Sa bagay, kahit sa ating video lesson ngayon may kinalaman sa paksang yan, ito ay naitalakay ko na. Pwede niyong tingnan uli yan. Okay? Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari, samantala ang bunga naman ay ang siyang kinalabasan, resulta o dulot ng naturang pangyayari. Sa malayang likha ng pagtatahi ng kwento, hindi kailangang laging nauuna ang sanhi sa bunga. Maaaring mauna ang bunga sa pagsasalaysay. Alam nyo kasi nakadepende kung ano yung taktika na pwedeng gamitin ng isang manunulat o ng isang makata para sa kanyang sulatin. Kaya nga naman, ang manunulat, malamang ikaw yon. Kung nakikinig ka man at ikaw ay aspiring na manunulat, kumbaga, para yan sa'yo. At sa lahat po ng mga mag-aaral dyan, hindi natin alam. Baka sa pamamagitan nito ay masasanay o ang ibig kong sabihin, sasanayin mo ang sarili mo na maging isang manunulat.
Balik tayo dito. Ang manunulat ay nagbibigay ng isa o higit pang sanhi at bunga ng pangyayari. Hindi lamang siya nananatili lamang sa isang sanhi at isang bunga lang. Ang sanhi ay nagsasabi ng mga dahilan ng mga pangyayari at ang epekto nito ang tinatawag na resulta o bunga. Sa madaling sabi, may pinagsimulan ang isang pangyayari at dahil diyan, may resulta, may bunga, may kinalabasan. Ano-ano yung mga pang-ugnay na madalas na ginagamit sa sanhi? Sapagkat, dahil sa, palibhasa, at kasi. Ano naman yung mga pang-ugnay na ginagamit sa bunga? Kaya, dahil dito, bunga nito at tuloy. Diyan po nagtatapos ang ating talakayan para sa hudyat ng sanhi at bunga ng mga pangyayari. Sa susunod na pagtalakay, <clears throat> ating tatalakayin naman ang mga hakbang sa pananaliksik. Teka, teka, teka! Ikawalong baitang pa lamang magsisimula sila sa pananaliksik? Opo! Yan po ang magiging diskusyon natin sa susunod na video lesson. Kaya abangan po ninyo yan at sinisigurado ko po sa inyo, meron tayong matututunan may kinalaman sa pananaliksik. Abangan po ang susunod na video lesson. Magkita-kita-kits ulit tayo. Sa susunod.